Hello po sa inyong lahat. Naglalakad ako ngayon palabas. Dito ako sa Doha, Qatar. At medyo mainit na ngayon, mga panahon ngayon. Unti-unti nang painit dahil summertime. So, kasing init ng panahon yung tungkol ito sa napanood kong video ni Mystica na talagang nakakainit ng ulo, nakakabwisit. Kung bakit gano'n na lang yung galit niya at bakit siya nagagalit kay Mayor Duterte na wala namang dahilan at wala namang kasalanan si Mayor. Bakit si Mayor ang pagsisisihin niya sa pagkamatay ng tatay niya? At walang humpay pa naman siya kung makapagmura. Akala mo kung sino. Ito lang yung tatandaan mo. Ito lang ang masasabi ko sa'yo, Mystica. Wala kang alam sa mga pinagsasabi mo. Imaginein mo, yung panghuhusga mo malayo sa katotohanan at malayo rin sa katwiran. Sabihin mo pa naman na kung si Mayor Duterte ang magiging presidente, sasabihin mo na mas malala pa kaysa sa martial law na nangyari nung panahon ni Marcos. Ano kahilo? Si Mayor Duterte at si Marcos magkaiba.
Hindi kasing kitid ng utak mo ang utak ni Mayor Duterte. Wala ka bang mata? Wala ka bang tainga na narinig o hindi mo ba alam kung ano yung mga nagawa ni Mayor Duterte sa Davao? At kung yung sinasabi mo na magiging mas malala pa sa martial law, ay di sana hindi ganun ang nangyayari sa Davao. Si Mayor Duterte, certified public servant yun. Saka napatunayan na yun ng mga tao at ng buong Pilipinas at ng mga, hindi lang sa Pilipinas, sa buong mundo. Nagkaroon na siya ng mga recognition doon sa mga achievements niya sa Davao. Tapos ikaw kung makapagkutya ka sa kanya, kala mo kung sino ka, wala kang alam, babaw ng pananaw mo sa buhay. Sasabihin mo pa, si Digong at ang martial law, magkaiba yon. Si Digong, simpleng tao lang yon, pero matapang yon. Meron siyang strong leadership na pinapatupad. Pag batas, batas dapat mong sundin. Ngayon, si Mayor Duterte, nire-respeto yon ng mga tao. Nire-respeto siya, ginagalang siya dahil sa kanyang pamamalakad sa Davao. Hindi yun martial law na sinasabi mo. Nire-respeto siya, ginagalang siya dahil nga sa pamamalakad niya. Na binago niya yung kasaysayan ng Davao. At yung sinasabi mo na curfew, imagine mo, ano ka, wala ka bang utak sa mga pinagsasabi mo? Sasabi mo, paano kung dadatnan ng gabi na naglalakad ka sa kalye, bigla ka na lang bratatatatatin ka, tanga.
Wala bang utak yung mga tao, mga pulis o mga otoridad na bigla ka na lang pagbabarilin na walang dahilan? Baka kung ikaw, dapat ikaw ang dapat ratatatatin. Dahil adik ka eh, mukha kang adik. Dati kang nagdodroga o baka naman beneficiary ka rin ng mga drug lords. Saka sa tingin ko nga eh, dati kang pokpok eh. Saka drug addict. Kaya isa ka rin sa mga natatakot na masagasaan din ng ni Mayor Duterte. Alam mo, sana ikaw, Mystica, gumawa ka na lang sana ng video na ikakatuwa pa ng mga tao kung sino man sinusuportahan mo. Hindi yung pinupulaan mo si Mayor Duterte tapos malayo naman sa katotohanan, malayo sa katwiran. Tapos bandang huli magsusorry-sorry ka na maraming nagagalit sa'yo. Eh, kagagawan mo naman eh. Bagay lang sa'yo na na kagalitan ka at mumurahin ka rin ng mga, lalong-lalo na ng mga taong naniniwala na hindi naman totoo mga pinagsasabi mo. Kaya ito lang masasabi ko rin sa lahat ng mga Dutertards na sinasabi nila, tayo mga taga-suporta ni Duterte, huwag po tayong basta-basta maniniwala. Dahil ngayon, tanggapin man nila o hindi, tanggapin man ng gobyerno, tanggapin ng mga ibang mga politiko, tanggapin man ng mga ibang tao na hindi naniniwala kay Duterte. It's a phenomenon na si Duterte at si Cayetano, sila po talaga, habang papalapit ang eleksyon, mas lalong dumarami po yung supporters nila sa buong Pilipinas at sa buong mundo. At sila ay nangunguna na ngayon sa lahat ng survey. Kahit sa social media, matagal na silang nangunguna. Eto, mayroon talagang black propaganda para sa kanila. Kita mo, ang lahat ng mga rally ni Mayor Duterte na mayroon silang news blackout na hindi napapanood po sa mga malalaking network sa television. Dahil nga po ayaw nilang makita na si Mayor Duterte po ay Na natatakot, Mayor Duterte ay number one po, na dinudumog siya ng mga tao, ng mga supporters niya kahit saan siya pumunta. So, ayaw nilang ipakita pa sa buong mundo na kaya ayaw nilang meron silang news blackout dahil natatakot sila na makita pa ng maraming mga Pilipino na talagang nangunguna si Mayor Duterte at Cayetano sa lahat ng campaign. Kaya tingnan nyo, kung mapapanood nyo lang po sana lahat ng mga campaign na mga videos ni Mayor Duterte at Cayetano, as in, bihira lang po yun mangyari sa kasaysayan ng Pilipinas na ganun karami po yung mga taga-suporta. So maraming salamat doon sa mga talagang solid supporters ni Duterte na lumalabas po ng kanilang mga bahay, lumalabas sa kalye para ibigay po ang suporta kay Mayor Duterte at Cayetano sa lahat ng kanilang mga campaign rally po. So, doon sa mga lumalabas na mga propaganda po, huwag po tayong maniniwala doon dahil habang papalapit ang eleksyon, sinisiraan po talaga nila si Mayor Duterte. Para lang kasi natatakot na nga sila na siya ang maging presidente dahil unang-una, maraming mababago sa Pilipinas na ikakabuti dapat talaga ng buong sambayanan ng Pilipinas. Pero ayaw nila kasi nga itong mga tiwaling opisyal, unang-una sila yung mga maapektuhan dahil nga wala na silang makukurakot kasi ginagawa na nilang hanap buhay yung kanilang mga position sa gobyerno. So, nandito na ako sa building. So, yun lang po ang masasabi ko. Tuloy lang po yung suporta natin. Huwag tayong bibitaw hanggang sa makaupo si Mayor Duterte at si Cayetano po sa gobyerno, sa Malacanang. Napakainit po ng panahon. So, thank you po sa inyong panonood. Huwag po tayong bibitaw po habang lumalapit po yung election day sa May 9. Solid po tayo, mga ka-Duterte. Thank you po.